Spoken in.
Game.
Lalabas natin sa song ko yan, ha.
Sampung bagay na natutunan ko mula sa mga umiibig. Una, napakasarap na mga simula na mga umaga nang bumubungad sa iyo ay ang kanyang mukha.
Yan, una. Yan na. Yun.
Nag-aalmusal ka ng kilig at pagdating sa gabi ay baon mo siya hanggang sa paghimbing.
Yan.
Dito, dito mo matututunan ang tunay na kapangyarihan ng isang ngiti. Ng mga kamay na umahawi sa iyong mga buhok at ng mga mata na sumisisid sa iyong kaluluwa. Pangalawa,
Yan na. Pangalawa.
napakadaling maging kampante.
Ang ganda ng background, puno.
Ang masanay sa pagmamahal, ang malunod sa kapangyarihan ng kami, ng tayo, ng atin.
Okay.
Paano naman ang kanya? Paano naman ang ako? Napakadaling malunod sa pag-aakalang ang iyo ay mananatiling iyo. Pangatlo, mapapagod ka, pero pang-apat, ang tunay na pag-ibig hindi sinusukuan, di ba? Pero panglima, ang tunay na pag-ibig ay hindi parating sapat.
Yan na. Yan.
Kapag ang mga pakpak na binigis nito sa iyo ay tuluyan ng bumigat at naging kadena ni Ayaw.
Yan.